Ito na lang yung gagamitin natin, no? Alright. Hello po, tita. Magandang magandang araw po. Kamusta po kayo?
Mabuti naman po.
Okay po. Bago po tayo magsimula, pakilala naman po natin. Ano pa pangalan po natin?
Ako po si Delia.
Okay. Matagal na po ba kayo dito sa Korea?
1997.
1997 po ako pinanganak. Ibig sabihin, ganong katagal po pala kayo dito sa Korea.
Oh,
Wow. So sa tagal po natin dito sa Korea, kamusta po ang Pasko nyo po dito sa Korea?
laging malungkot.
Lagi malungkot. <laughs> Bakit po kayo malungkot?
Siyempre, namimiss ko yung family ko sa Pinas. Dito eh, solo-solo lang, wala lang, yung mga friend lang nakakasama lagi.
Hindi naman po kayo umiyak, no? Ay, hindi naman po, okay.
Hindi naman po.
So, sa tagal po natin dito sa Korea, nasanay na rin, okay?
Okay naman po. Nasanay na rin.
So, ngayon pong 2024, ngayong Pasko, meron po ba kayong wish or sana na gusto pa niyo mangyari?
Sana nasa Pinas ako.
Ayun, sana nasa Pinas ako. Sana makapiling niyo po sila, no? Okay. Kung gano'n, ano lang po yung message natin sa ating mga viewers po natin, lahat po ng mga kababayan po natin sa iba't ibang bansa.
Sa mga nasa ibang bansa po, be happy lang always kahit nasa ibang bansa tayo. Huwag natin isipin yung ano, na malungkot tayo. Stay happy always and good health for everyone.
Ayun, stay happy and stay positive. Maraming maraming salamat po and Merry Christmas!
Merry Christmas to everyone.
Okay, thank you so much. Okay, next.